Balot! Isang kataga sa kanto na nako naman, sikat na sikat yan sa atin. At kapag sinabing balot, ang dami niyan sa Pateros. Pero paano nga ba nagsimula at sumikat ang balot sa Pateros? Yan ang ating aalamin dito sa Kwentong Kanto. Samahan ninyo akong tuklasin ang bayan ng Pateros. Nasa bandang timog silangan ng Maynila ang bayan ng Pateros, ang pinakamaliit sa labing pitong syudad ng Metro Manila. Tinatayang nasa sukat na two hundred twenty-five point zero three hectares at mayroong sampung barangay. Bago mag seventeen hundreds, ang Pateros ay iisa lamang baryo ng Pasig na ang pangalan pa ay Aguho at Embarcadero. Ang pangalang Aguho ay ang tawag sa maraming mga puno na nakatanim sa Pateros River. Kaya iyon ang itinawag sa lugar. Tinawag rin itong Embarcadero na ang ibig sabihin ay maliliit na port. Embarcadero rin ang tawag ngayon sa sikat na pasyalan at daungan ng barko sa may Legazpi, Albay, sa Bicol. At dahil Embarcadero nga ang tawag sa Pateros noon, ito ang naging sentro ng trade at commerce hindi lang sa municipality ng Pasig, pati na rin sa mga katabing bayan tulad ng Makati at Taguig. Ang Pateros ang nagsilbing daungan ng mga Malay, Swedish, Indian at ng mga Chino para makipagkalakalan. Kaya naman ito ang naging pinakaprogresibong baryo ng Pasig. Di kalaunan, ang mga nanirahang Chino sa Pateros ang nagpasimula ng industriya ng balut na ngayon ay sikat na delicacy sa buong bansa. Ang mga Chino ring ito ang nagpasimula ng mga tsinelas na gawa sa alfombra. Di kalaunan, tinawag na itong Pateros, mula sa mga salitang pato o ducks na nagpo-produce ng balut at sapatero o tagagawa ng mga sapatos. Noong seventeen hundreds, ang malaki at stable na kinikita ng Pateros ay nagbigay karapatan na hirangin itong munisipyo ayon sa Spanish government. Taong eighteen ninety-six naman nang magsimula ng mag-aklas ang mga Pilipino sa mga Espanyol. Karamihan ng mga taga-Pateros ay sumali sa Katipunan. Isa sila sa mga Katipuneros na umatake sa mga Espanyol na nakabase sa Pasig Church. At lumipas ang isang taon, gumanti ang mga Espanyol. Sinunog ng mga Espanyol ang Pasig at inatake naman ang mga bayan ng Taguig, Malapad na Bato at ang Pateros. August six, eighteen ninety-eight, umanib ang Pateros sa gobyerno ni Emilio Aguinaldo. At noong March twenty-nine, nineteen hundred, opisyal na ginawang munisipyo ang Pateros under General Order Number forty, Act Number one three seven ng Philippine Commission.
March twenty-two, nineteen oh five, ipinagsama ang Pateros at Taguig. Kaya mula sa pangalang Municipality of Pateros, ito ay naging Municipality of Taguig. Naibalik naman ang independent status ng Pateros bilang isang munisipyo noong January one, nineteen oh nine under Executive Order number thirty-six. Naisama naman sa Metro Manila ang Pateros noong November seven, nineteen seventy-five under Presidential Decree number nine two four. Higit pa sa kinahihiligan nating Pinoy ang balot, marami ring maihahandog ang bayan ng Pateros. Simulan lang natin sa pagsariwa sa makulay nitong kasaysayan. Ako si Kuya F at ito ang Kwentong Kanto.